For today's video mga mare, ayan nga pala, binigyan ako ni nanay ng unan at yan nga tinanggal ko nga sa lagayan niya. At inilipat ko mga mare dahil nga marumi nga ang pinakapunda niya. Lalabhan ko na nga lang mga mare yan dating nilagyan ng bulak para naman mga mare sa susunod ay pwede ko nga rin siyang lagyan ulit. Maganda siya mga maring punda kung hindi nga lang siya marumi, kaya mga mare lalabhan ko nga muna at ibababad ko nga yan. Binigyan kasi ako ni nanay mga mare ng limang unan at ayan nga ay inilipat ko na nga lang sa mga pundang hindi ko na ginagamit. Pangit na kasi ang mga unan namin mga mare at maninipis na nga. Hindi pa kasi ako makabili mga mare dahil nga wala pa nga sa budget namin yan. Sa ngayon kasi mga mare, mas importante talaga ang inuuna namin lalo na ang pag-aaral ng mga bata. At pasalamat na lang talaga ako mga mare at binigyan nga ako ni nanay ng limang unan. Kaya nagka-idea tuloy ako mga mare kung anong dapat gawin ko sa mga unan ko na maninipis na. Pinalitan ko na lang ng cover mga mare yung dati kong unan at pinagsama-sama ko nga para medyo nga lumaki. Ayan nga lang talaga ang gagawin ko mga mare at magtsatsaga lang talaga akong tahiin yan.
Mahirap na kasi higaan mga mare dahil sa sobrang nipis na nga ng mga unan namin.
Matagal na kasi ang unan namin mga mare, twenty thirteen pa nga yan at unan pa nga namin yan galing Las Piñas. Kaya sa sobrang tagal na nga mga mare talagang numipis na nga siya. At binigyan nga rin ako ni nanay mga mare ng comforter dahil nga marami nga siyang nalabhan na comforter. Nakuha nga pala ni nanay mga mare ang comforter galing nga Batangas dahil nga si nanay ay nag-i-scrap nga. Marami rin kasi nakuha si nanay mga mare at binigyan din siya ng kapatid ko. Kaya mga mare puro comforter na talaga dun sa kanila at mga nakahanger nga. Kaya siguro naisipan ako ng aking nanay na bigyan nga ng comforter dahil nga marami na nga silang comforter. Yung ibang comforter kasi mga mare, ibebenta rin kasi ni nanay yun kaya itinabi niya. Ang mahirap lang talaga mga mare, nahihirapan na nga ako magpasok ng sinulid sa karayo. Dahil siguro mga marit lumalabo na nga rin ang aking mga mata. Epekto na nga yata ito mga mare sa kaka-cellphone ko nga. Kaya minsan mga mare natatamad nga ako magtahi ng mga shirt ng mga anak ko. Dahil nga mga marit nalalabo na nga ang paningin ko. At minsan nga mga marit sumasakit nga rin ang ulo ko. Pero sa ngayon mga mare kailangan ko ng tiyagaan na tahiin nga ito. Para sa ganun mga marit magamit na nga namin tong mga unan na to.
Mahirap kasi mga mare kung wala ngang unan dahil lalo na ako't sanay nga ako na laging may unan. Lalo na mga bata mga marit nag-aagawan talaga sa mga unan. Kaya ngayon mga mare hindi na sila magagawan dahil marami nga itong unan na ito. Fast forward na nga tayo mga marit, nakaligo na nga ako dyan. At syempre mga marit, maglalagay nga tayo para sa ating kilikili at nang hindi nga tayo mangamoy. Yung nasa gilid ko nga pala mga mare, ayan nga pala yung comforter na binigay sa akin ni nanay at yung unan nga, medyo basa pa nga. Diyan ko na nga lang muna mga mare inilagay para nga mahangin-hanginan at medyo nga matuyo. Ibabalot ko kasi sa plastic yung comforter mga mare pag natuyo na nga. Wala naman kasi akong ibang paglalagyan mga mare at hindi nga kasya yan sa Durabox. Ang sarap talaga sa pakiramdam mga mare pag nakakaligo nga ay. Fresh ang mare nyo ngayon. Bye!